Napakinggan na daw itong titulo ng lupa at mga dokumento kasi sabi mo nga after a week na hindi pa rin maklaim, ibibigay natin sa Register of Deeds.
Yes. Yes, kasi napaka-importante yung dokumentong yan. Yan yung gustong-gustong mapulot ng mga sindikato.
Nako.
Dahil pwede nilang isanla, pwede nilang ibenta lahat-lahat. Buti na lang napaka-honest ng taxi driver. Sige, soli muna natin kay ma'am, sa sister. Siya actually nakawala kasi yung kapatid niya sa Ilocos pala. Yan ay pinakasuhi lamang sa kanya at na-interview ko na siya kanina sa pagmamadali niya, naiwan niya sa taxi. Ma'am, paki-inspect muna si Miss Ruth Rillon. Ang may-ari niya si Miss Mirna Villaluz. Ma'am, yan. Paki-make sure nandiyan po lahat.
Alam ko.
Yan. Ang nagsoli niyan ay isang napakabuting taxi driver bayani, itong si Mr. Filomeno Tayok ng Shaimei Transport UVG 853. Mr. Dayok, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Andito na po, sir, yung pong magkiklaim nung envelope na may laman pong mga napakahalagang mga dokumento tulad po ng mga titulo ng lupa. Okay. Hello, sir.
Opo, opo, opo.
Alright.
Wala po siya, medyo nakita rin na, narinig din po nila.
Opo, opo. Kasi kung hindi po niya claim after one week, ibabalik po namin sa Register of Deeds kasi nga po ayaw namin hinahawakan tong ganitong klaseng papeles. Original po kasi lahat ng mga dokumentong nasa loob po ng folder, mga titulo ng lupa. O, mukhang balisa si ma'am. Ma'am, may kulang? Nako.
Yung sulat ng farmer, hindi ko makita.
Nako. Paano yan?
Ay, nandito po.
Pakicheck mo naman.
Ay, sos! Mario Joseph, ninervyos ako, ma'am.
Nandito. Nandito, nandito.
<laughs> Huwag niyo akong pagnervyosin.
Nandito, nandito pala.
Pati si Klein, ninervyos.
<laughs>
Mag-aabono siya ng di oras kung magkano halaga ng papeles na yan. Aabonohan ni Klein.
Kompleto na ho.
Kompleto na.
Kompleto na.
Ayan, ang maliwanag pa sa sikat ng araw.
Maraming salamat po.
Ma'am, nakikinig sa atin ngayon yung taxi driver. Nasa telepono siya, nasa biyahe. Paki-acknowledge lamang po. Pasalamatan niyo po.
Ay, Mr. Filomeno Dayok, ako po'y nagpapasalamat sa inyo at pati sa ating Panginoon dahil ipinagdasal ko po ho na sana maisip ho ng taxi driver na isauli. Sabi ko kay Lord, eh napakinggan ho yung dasal ko. At hindi ko po naisabi talaga sa mga kapatid ko na nawawala ito. Ngayon, pagpunta ko dito sa Manila nung Martes, doon nalaman na nailathala lahat sa radyo, sa TV. Tapos may nakarinig na taga Solsona, Ilocos Norte, eh tinawagan niya yung brother-in-law ko, yung asawa ng si Mirna Villaluz, na sinasabing na may nawawalang dokumento. At ang nakalagay doon si Mirna ang nakawala, pero hindi po. Ako yung kapatid niya, Ruth Castro Rillon, Kagagaling ko noon ho sa Baguio dahil doon ho ako nakatira.
Kayo. Okay. Okay. Ang importante, ma'am, meron kayong ibinigay sa amin na sulat galing po sa inyong sister at na-verify namin at ayan po ay galing talaga sa inyong kapatid at ini-authorize ko kayong i-claim yan.
Mhm. Opo.
Magpakita kayo ng mga ID and everything. So okay na po tayo. So Sir Filomeno, dahil po sa inyong kabayanihan, meron kayong 1,000 pesos cash reward galing sa ATC Healthcare Corporation.
Eh, opo.
May gawa ng Robust at Robust Extreme. Nis, ano pa?
At meron pang 1,500 pesos worth ng ATC products. Meron din siyang Prostamen Pillow, may car mount holder mula sa Cellboy at Trenzy Portable Basket mula po sa J&T Plasticware.
Okay, salamat po sa pagpunta.
Salam. Pwede ho ba din kami magbigay ho ng reward niya?
Sige po, ibibigay po namin sa inyo, kasi wala siya dito, yung kanya pong cellphone number para kayo na lang pong mag-usap dalawa.
Opo.
Okay, Sir Filomeno, ibibigay po namin yung cellphone number.
Ay, opo.
Okay lang po ba? Kasi meron daw ibibigay na pabuya sa inyo. Okay lang, sir?
Eh, opo, opo, opo.
Okay, sige po. Ma'am, punta kayo sa kabilang booth para mag-usap po kayo sa telepono. Huwag niyo muna ibababa, Sir Filomeno. Baka pwede ko kayo mag-usap kung saan kayo magkikita ngayon.
Opo, opo, opo.
Sige po, okay.
Nagsoli po siya ng wallet, may lamang 4,020, may 10 euro, may $49 US driver's license and credit cards.
Oh, okay. Uh-huh.
At nagsoli nga po niyan si Mr. Mario Katubig at andito na po si Dr. Thomas Lichauco, isa po siyang doktor by profession.
Akala ko foreigner si sir.
Hindi.
Ah, dual citizenship.
I grew up here.
Oh, okay.
<laughs>
Sabi ko, dudugo na sana ilong ko mamaya.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Okay, pakibigay muna kay sir. He's a doctor. Okay.
Oh,
Doc, magandang hapon po, Doc. Pakibilang lang po muna yung pera para masiguro na nandyan po lahat yung laman.
it's all here. Nandito lahat.
Nandyan, sir, 4,020, tama ho ba?
Naku, oo.
At saka meron pong 10 euro, 14 US dollars.
Oo. Tama. Tama at eksakto. Wow.
Nakikinig po yung...
Yes, thank you. This is so unexpected.
Okay. Right. Saan po kayo yung doktor, sir?
Massachusetts, so Boston.
Kaya pala yung accent niya, meron siya American twang.
Oo, <laughs> konti.
How long you been staying here, sir?
Oh, I'm just visiting for a week's vacation. Just 1 week vacation.
Oh, okay.
So still a little jet lagged, and I left my wallet in the taxi.
Oh, I see. Okay.
<laughs>
Alright, kita mo pag nagsalita siya talagang, pagpipikit ka, parang nagpag-usap ka talaga sa tunay na Amerikano.
I have wallet intact. Oo, talagang American twang.
Okay. Pero kayo, sir, mestizo, so half American, half Filipino.
Yes.
Saan mo kayo nagdodoktor doon sa Massachusetts?
I'm sorry.
Are you teaching?
A little bit. Medical students sometimes. Yeah.
Alam niyo, sir, yung nakapulot nito at nagsoli, two-timer na. Nagsoli na dati, nagsoli naman ulit.
Oo.
Talagang, pero siya, sir, eh, ngayon, doc, namamasada siya.
Nasa biyahe.
However, yung wife niya, pwede natin makausap. Miss Lilibet Katubig, ma'am, magandang hapon po.
Hapon po, Idol.
Ma'am, ibinigay na po namin sa may-ari kay Dr. Thomas Lichauco.
Isa po siyang doktor.
Ah, opo.
Okay. Balikbayan. Nagbabakasyon dito. Doc, baka gusto niyo pong kausapin si Mrs.?
Yes, Mrs. Lilibeth Katubig.
Ah, yes po.
Oh, it's so nice to meet you over the telephone.
That's po.
I wish I could say hello in person, but I want to say thank you to your husband, Mario.
Opo. Okay po.
And I will remember this example of honesty and virtue in action.
<laughs> Thank you po.
And I will tell this story of your husband to my family, and I will tell it to my friends. And I'm sure your husband will inspire so many other people to do the right thing.
Opo. Ah, yes po.
This is such an example of the good people in action everywhere and every day. Thank you.
<laughs> Thank Ah, sige po.
Maraming salamat to Mr. Mario Katubig, who is driving his taxi today. And thank you, Mr. Raffy, for using this media to amplify this example of someone choosing to do good.
You're welcome, sir. You're welcome. Okay, well said. Ako, nanindig yung balahibo ko. Yung sinasabi ni sir, talagang talab na talab sa puso. Maganda yung pagkasabi niya. Very well said. So, Ma'am Lilibet, pagdating niya doon sa kanilang, pagbalik niya sa Massachusetts, nako, ipagkakalat niya po yung kabutihang ginawa po ni Mister.
Ah, yes. Salamat po. <laughs>
Oh, ma'am, sa katapusan, ma'am, sumama ka kay Mister, bibigyan na namin kayo ng plaque at saka medalya. Kasama ko kayo na mabibigyan ng award si Mister.
Ay, opo, opo.
Pangalawang beses na pala ni Mister, ano? Second time.
Opo, nung 23 po.
Okay. Sige po, makita-kita tayo sa katapusan ng buwan para po doon sa Gawad Katapatan. Anong batch?
Batch 49.
His husband turned over a wallet containing 300,000 something pesos.
That's incredible. I mean,
Yes.
Very incredible. 300,000 pesos, Doc.
yes. What is the opposite of repeat offender?
Yes.
This is a repeat good person.
Recidivist.
Yes.
Exactly.
<laughs> Thank
I need to find the right word.
Oh. Ang tawag ko dyan, bayani. Ayun, in short.
Okay.
Salamat po.
Ayun. Ma'am Lilibet, ha?
Apo po.
Sobrang sobra po talaga ang tuwa ni Dr. Thomas Lichauco po sa ginawa po ni Mister.
Opo.
Magkita-kita po tayo sa katapusan ng buwan, ha, Ma'am Lilibet.
Ah, sige, salamat po, Idol.
Mabuhay ho kayo at si Mister, okay? Doc, thanks for coming, Doc.
Ah, sige po, marami po.
Thanks for the patience at nag-antay ka.
Well, thank you for finding my wallet and giving it to me in less than 20. It's amazing.
Thank you, Doc.
<laughs> Thank you.
Thank you, Doc.
Thank you.
Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo Ang ipinamalas na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa. Ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan. Mga pulis at tanod ng barangay, pamilya driver, bumbero, pati na kasambahay, executive, gwardiya, pati na rin ibang lahi. Patunay na kabutihan pa rin ang namumutawi.
Wanted sa radyo.
Solian ng Bayan.
Wanted sa radyo.
Pinagkakatiwala.